Right after 2023 barangay election, na-discuss ko na, mga kabarangay, ang katangian na dapat mayroon ang isang lupon. Dito sa particular na video ito, gusto ko pong isa-isahin at unahin natin this time yung integrity. Magandang araw, mga kabarangay. Kamusta na po kayo? Ako po muli si Jeffrey at sa videong ito, bubusisiin natin yung isa sa pinakamahalagang katangian na dapat meron ang bawat miyembro ng Lupon Tagapamayapa. Ito po yung integrity. Hindi lamang ito pagiging matapat, kundi isang malalim na pananagutan na tumayo sa kung ano ang tama at makatarungan. Bakit ba mahalaga ang integridad sa isang miyembro ng Lupon Tagapamayapa? At ano ang mga hamon sa pagtupad nito? Kaya po, mga kabarangay, samahan niyo po ako hanggang sa matapos ang videong ito. Ano ba ang mas malalim na kahulugan ng integrity o yung integridad? Kapag sinabi nating integridad, hindi lang ito basta katapatan o pagiging matuwid. Ang integridad ay ang kakayahang tumayo sa kung ano ang totoo kahit mahirap at manatiling patas at makatarungan sa bawat pagkakataon. Sa Lupon Tagapamayapa, ang integridad ay nangangahulugan hindi lang sa pagdedesisyon tayo dapat patas, kundi sa bawat aksyon, sa bawat salita, at sa bawat hakbang ng ating ginagawa sa paglilingkod. Ang integridad ay ang kakanyahan na ating sarili bilang lingkod ng katarungan. Hindi ito pwedeng itago, hindi ito pwedeng ipilit. Mga kabarangay, ano naman ang kahalagahan ng integridad sa Lupon Tagapamayapa? Sa konteksto ng katarungang pambarangay, ang Lupon Tagapamayapa ang unang haligi ng katarungan sa community. Hindi tulad ng mga formal na hukuman, ang lupon ay binubuo ng mga tao mula mismo sa barangay, mga kakilala, mga kapitbahay, o minsan pa nga ay kaibigan ang lumalapit sa mga lupon. Kaya't ang kanilang pagiging patas ay madalas sinusubukan ng emosyon, ugnayan, at impluwensya. Dito, mga kabarangay, madami ang nako-compromise, unfortunately. Mga kabarangay, ito ang isang halimbawa ng pagsasakatuparan ng integridad sa lupon tagapamayapa. Number 1, halimbawa, pagharap sa tukso ng pakikipagkaibigan at pabor. Isipin natin ang isang sitwasyon kung saan ang miyembro ng lupon ay kaibigan ng isa sa mga panig sa kaso. Madali para sa miyembrong ito na mahulog sa pakikipagkaibigan at maging bias. Pero sa isang lupon tagapamayapa na may integridad, nauuna ang katarungan kesa sa personal na relasyon. Sa sitwasyong kagaya nito, paano ang gagawin ng isang lupon? Una, dapat ipaalam niya sa lahat ang kanyang ugnayan o relasyon sa isa sa mga partido upang maging transparent o bukas sa kanila. Pangalawa, sinisikap niyang maging pantay sa paghawak ng kaso at hindi nagpapadala sa anumang impluwensya. Pangalawang halimbawa, paninindigan sa tamang proseso kahit mahirap. May pagkakataon na ang isang kilalang tao o opisyal sa barangay ang nasasangkot sa alitan. Pag ganito po ang sitwasyon, natural mas mabigat ang pressure sa lupon na bigyan ng espesyal na pagtarato. Ngunit ang integridad ay ang lakas ng loob na sundin ang tamang proseso kahit sino pa ang involved sa isang kaso. Sa pagsasagawa ng tamang proseso, Pinapakita ng lupon ang respeto nila sa katarungan at hindi sa posisyon o estado ng isang tao. Itong number 3 na halimbawang ibibigay ko sa inyo, mga kabarangay, mga kapwa ko lupon, medyo mabigat po ito. Kasi ito yung pagiging handa ng isang lupon sa pagtanggap ng kapintasan at pagkatuto mula sa mali. Ang integridad ay hindi perpekto at may mga pagkakataon din na nagkakamali ang isang lupon. Sa halip na magtago o magpataw ng sariling interes ng isang lupon, ang isang lupon ay may integridad at handang aminin, medyo mabigat ito, ang kamalian, humingi ng tawad at magpatuloy sa mas tama at mas makatarungang direksyon. Mabigat ito, mga kabarangay, para sa isang lupon. Ito pong humingi ng sorry kung nagkamali. Dahil alam niyo naman, madami din ang merong pride at may mga pagkakataon na kahit mali, pinaninindigan na, huwag lang mapahiya. Pero for the sake of integrity, kailangan po nating, kagaya ng sabi ko, kung nagkamali, mas maganda po kung ito'y ating aaminin at matapos aminin, tayo po ay humingi ng tawad, yung pagpapakumbaba. Ito po ay magandang halimbawa na maipakita ng isang lupon tagapamayapa sa kanilang community. Mga kapwa ko lupon, ang pagiging bukas sa criticism o kritisismo at pagtanggap sa sariling kamalian ay isang malinaw na tanda ng integridad. Pinapakita nito na higit sa anumang bagay, nais ng mga lupon na makamit ang katarungan kahit pa ito'y mangangailangan ng pag-amin sa sariling pagkukulang.
Mabigat. Kaya mga kabarangay, mga kapwa ko lupon, ang integridad ay hindi lamang isang salita. Ito ay isang pamumuhay, lifestyle. Para sa mga miyembro ng Lupon Tagapamayapa, ito ang pundasyon ng tiwala at respeto ng komunidad kung gusto po nating mabigyan tayo ng mataas na respeto. Kung walang integridad, nawawala po ang diwa ng katarungan. Kaya mga kabarangay, sana po ay sa maigsing bidyong ito, kayo po ay naliwanagan sa mas malalim na kahulugan ng integridad at kung ano ang halaga nito. Hindi lang sa katarungang pambarangay, kundi sa bawat aspeto ng buhay, hindi lang bilang lupon, kundi po sa ating mga personal na buhay. Kaya mga kabarangay, kung gusto niyo pa po na matuto ng iba pang mga aspeto ng katarungang pambarangay, huwag kalimutan, okay, na mag-subscribe dito po sa aking channel at i-click ang bell button para updated kayo sa aking mga upload. Hindi po ako madalas mag-invite na mag-subscribe kayo. Pero kung ganito po ang mga bagay na inyong gusto, nasa tamang channel po kayo, mga kabarangay. Kaya marami pong salamat sa inyo pong pakikinig, sa inyong panonood, sa inyo pong suporta. Muli, ako po si Jeffrey.